Magandang gabi ho, mga kabuwek. Intandaan nyo ho ang binebenta kong buwek nung nakaraang araw. Ayaw, nabili na ho. 16 na piraso ho ang kinuha kahapon ng umaga. At babalikan daw ho rin 9 na pirasong aray. Shout out sa iyo, boss, from San Nicolas, Batangas. Sana ay mapalaki mo ng ayos, ang ika'y tumubo din ng ayos. Sa tunay, kami kabado at baka kakulang bumili, ay daming alagain at daming pakainin pag nagkataon na. Eh sa awa naman ng Diyos, eh nakatagpo din ng mamimiling bibili ng lahatan. Kinamaya-maya ay dumating naman ang aking tiyuhing aray at sa amin ay bumili ng saging na saba, pangbenta daw ho niya sa palengke. Minsan naman ho ay nagbebenta din kami ng mga saging sa mga kantin ng school. Ay ang aking ama ho ay may sagingan din. Siya ho ay madalas magtanim na ret, ari mo nang din daw ho ang kita. Sa galing naman sadya mag-ari muna. Oo nga naman, ay pambili din ng sari-sari ang pag nakabenta na rin. Basta mga taga-bukid ay magaling sadya ho sa mga garne. Ay nagkapon nga rin pala kami ng mga buwek. Areho ang aming paraan ng pagkakapon ay aming nakasanayan lang din sa aming babuyan. Kumbaga ho ay namana lang ng tatay ko sa lolo ko ang teknik na garne. Ilang dekada na nga ginagawa ang garneng klase ng pagkakapon din eh. Sa awa naman ng Diyos ay hindi naman nagkakaproblema ang mga buwek na kinakapon namin. Ay nga, kinakapon na namin o tinatanggalan ng itlog ang mga buwek sa ika-7 hanggang ika-10 araw nila. Hindi kami nagkakapon ng ikatlong araw at hindi nga ho gayon ang aming nakasanayan. Pero pwede rin naman ho, depende ho sa nag-aalaga yon. Bale, anim na buwik ho ang aming kinapon, galing aris dalawang inahin. Sinasabit nga muna namin at tinatali ang dalawang paa ng buwek bago sinasanitize ng alkohol ang mga gamit at saka hinihiwaan. Ang iba ho isang hiwa laang, pero kami ho ay dalawang hiwa. Sa dalawang hiwa, kakapain ho at papalabasin ang tatanggaling itlog at saka ho hihiwain para maputol. Gayan ho, parang nasa video. Pwede rin magturok ng antibiotic, nasa sa inyo ho yun, pero kami hindi na. Basta make sure ho na malinis ang mga gagamitin. Yung ibang buwik ho na lalaki na may luslos ay hindi ho dapat kinakapon yon at yun ay operahin. Yan ay sinasagawa lang ho ng mga sanay o maalam sa gayon. Nga pala, tinatanggal ho ang itlog ng isang baboy o buwik kung ito ay patinirin o karnihin paglaki. Gawa kapag ito hindi tinanggal ay magkakaroon ho ng hindi magandang amoy ang karne na re. Lalo na kung nakakasta o naka-virgin na ang barakong baboy na iyon. Pero kung barakuhin, edi wag mong tanggalin. Ay nga pala, ay available pa rin ho ang white Duroc namin. Kitang-kita nyo naman, puging-pugi, maganda ho rin palahian. Ara ho'y binebenta ho namin, gawa ho ay labis-labis na ang aming barako at kami nga ho'y naglabas sa mga inahin. Bilhin nyo na ho, para ho gumanda ang inyong lahi. Ay siya, ay paano ga, mga kabuwek? Sana'y may natutunan kayo kahit kaunti. Sa susunod na lang ho uli. Ingat! Love you!